Ito yung last day natin guys sa tea plantation. Kaya naman nag-decide kami na uh, mag-sightseeing gamit ang sasakyan ng aming guide. And dito guys ay nakita namin itong mga bison. Itong bison guys is very common na sa akin kasi lagi ko silang nakikita sa tea plantation. Uh, very very shy itong mga hayop na ito. Pero hindi mo sila pwedeng lapitan kasi kapag nakaramdam sila ng, ng panganib ay very dangerous para sa'yo. Then pagbalik naman namin guys, pagkatapos ng thirty minutes ride namin, sightseeing, nakakita kami ng hornbill, naka, na couple ha, very rare, and tagal namin tininan, nagtagal din kami doon ng five minutes. Ito yung pinakamatagal kung saan na-enjoy namin yung hornbill. Then pagbalik namin guys ay umuulan na nga. And then itong mga bison na to ay nandun pa rin sila kumakain. So mostly nakikita mo talaga sila sa tea plantation. So ganito kaganda guys ang isang tea plantation. Green na green ang paligid, punong-puno siya, punong-puno ito ng mga halaman na tsaa. Dito sa India ay may mara-, malawak ang tea plantation dito sa India. Kumbaga dito ay halos probinsya, kumbaga sa, sa, sa buong probinsya maraming lugar ang mayroon silang tea. And then ang nag-introduce nga guys ng mga tsaa dito sa India ay nung panahon ng British time. So nung pumunta sila dito, gusto nilang uminom ng tea pero wala pa, wala pa noong halaman or tanim ng mga tsaa. Kaya ang ginawa nila ay inintroduce nila itong tsaa na ito sa India hanggang sa naghanap sila ng mga places kung saan maganda magtanim ng tea plants. At ito nga guys, ang nahanap nila ay yung mga matataas na lugar kung saan ang klima ay pwedeng pwede sa pagpapalaki ng tea plantation. Hanggang sa ito nga guys ay pinagpatuloy na ng India. Paano ba yan? Hanggang dito na lamang. Salamat sa panonood. Hanggang sa muli. Bye!